Hi guys! Pupunta kami doon sa car washan, doon sa pinagpaayusan namin ng sasakyan. Gawa ng hinapo ako.
Tara, bili tayo nun, mamaya. Ng turon.
Naglakad kami simula sa bahay dahil iniwanan ko yung sasakyan ng 5 hours.
Ma, bili tayo ng turon.
Dahil nagka-problema yung sasakyan namin.
May ano, turon. Ma, bili tayo turon. Ma,
Dahil may ginagawang apartment doon sa katabi namin ng bahay. Parang mayroon siyang mga patak-patak na kalawang.
bili tayo turon.
As in buong, buong, buong sasakyan. Sa hood, sa gilid, sa likod. Ang pangit. Talaga may stress ka. <clears throat> So yun, nandito na kami. Malapit na kami doon sa car washan. Yung pinagpapagawan ko. Kasama ko syempre si Sui. Sui.
<laughs>
Aray ko.
Pakita mo nga.
<clears throat>
So,
Sui, Sui, isa. Malapit na kami. Ito na kami. Tinin. <clears throat> Sana natanggal yung mga kalawang.
para pwede na. Patingin ang likod kung meron pa. Patingin ang likod.
Oh, lalas.
Oh, ba't meron dito?
Galing. <clears throat>
Parang gusto ko lang.
Galing. <laughs> Ang galing na wala stress ko ah.
Tapos, ang tawag dito.
Ay.
Nilibre ko na ang wax. Wala ka nag-video. Magkano pagkaya pa wax? 470. Magkano, parang magkano lang.
Hi guys! So yun guys, tutuloy ko yung kwento ko kanina. So bali kanina galing kami sa pakarwasya ng sasakyan. Dahil nga, yung kinikwento ko sa inyo kanina, dinala ko yung sasakyan namin. Dahil halos 2 taon ako nagpa-park dito sa labas. Wala namang nangyayari sa sasakyan ko. Ngayon, nagkataon na may nagpagawa dito sa kabila. May ginagawang apartment. Tapos ngayon, napapansin ko, bakit parang ang daming nagkakameron siya ng kalawang. Yung dot, dot, dot na kalawang. Yung parang tuldok siya ng, parang tinuldok siya ng ballpen na puro kalawang. As in, puro yung buong hood ng sasakyan, yung side at saka yung likod, yung sa may wiper sa likod, yung ganito. As in, punong-puno siya talaga ng pangakalawang. Ngayon, na-stress ako. Ngayon, kinausap ko yung foreman dun sa kabila. Sabi ko, nadadamage yung sasakyan ko gawa ng siguro nagpapagawa sa kanila, yung mga particles. Particles! <laughs> Siguro yung halimbawa nag-grinder sila ng mga bakal, tapos yung mga talsik, yung gabok nun siguro sa sasakyan ko napunta, kaya nagiging kalawang. Tapos ngayon di pumayag naman yung lalaki, yung forma na dadalhin daw sa pagawaan, ibabaping daw. Ngayon pag ginaganyan ko yung sasakyan, talagang Butol-butol, parang pag buffing, pag ginanyan nyo ng buffing, parang magagasgas. Hindi ako sampalataya sa buffing-buffing na yan. Tapos ang ginawa ko, trinay ko muna na pakarwash. Ipapakarwash ko, dinala ko muna dun sa pakarwash, baka ako madadala. Ngayon, nung dinala ko dun sa pakarwashan, kinausap ko yung magkakarwash. Sabi ko, kuya, ano kaya maganda dito? Madadala kaya sa ganito, ganito? Sabi ko, may sabi nung foreman na nakausap ko, ipapabuffing daw. Wag daw ipapabuffing. <clears throat> Kaya daw yun, matatanggal daw yun. Magaling tong magkakarwash na to eh. Ang ginawa niya, may kinuha siyang solution, tapos in-spray niya. Tapos nung in-spray niya, talagang nagme-melt. Talaga natutunaw yung kalawang, talaga nabagsak. Sabi ko, okay to. Tapos medyo may kamahalan nga daw, nasa 1.8. Sabi ko, okay lang yan kuya, babalikan ko na lang yung foreman, kakausapin ko. Pag pumayag, di okay, papaayos ko. Tapos ngayon, di pinuntahan ko nga yung foreman, nakipag-usap, dinala namin. Ang gusto talaga niya sa buffing. Nung nagpunta kami ng buffing, ayaw ko talaga ng buffing. Sabi ko, eh, doon ako sa ano, doon sa magkakarwash na nagme-melt pag in-spray. Masampalataya ako doon. Tapos, galing kami sa buffingan. Sabi, try naman namin dito sa kausap ko na karwasyan. <clears throat> Tapos yun, nagkaigi nga naman. Tapos, binigyan ako ni foreman ng pangbayad. Tapos, yun, binayaran ko na. Kaya parang sa akin, ang hirap din talaga pag yung bibili ka ng sasakyan na walang parkingan. Yun ang mali. Tapos, nagkaigi naman, ang sa akin lang, halimbawa, pag yung ganyang kalawang, huwag niyong ipapabuffing. Meron pala talagang solusyon na ini-spray na natutunaw yung kalawang, babalik sa dati, as in okay na ulit. So yun lang guys, na-share ko lang. <laughs> Ang aking stress na ano. Simula nung nagkameron yun, na-stress na ako eh. Parang kada pag nagigising ako, may problema ako na hindi pa nalulutas. Kaya nung naging okay na, okay na. So yun yung ganap. Yun lang guys. May mai-upload lang. Bye!